It's five thirty in the morning and good morning everybody. Kakagising lang namin. Ayan na sila. <laughs> Parang antok pa. And ala, ang smiling Buddha natin. Oh. So, dahil umaga na, itutour din itutour ko din kayo dito sa ano, para makikita, makita ninyo yung itsura talaga pag morning. Ayan. Wala pang init, guys. And eto na ang ating view. Ayan. This is the view kung saan. Ito yung mga A-house nila. Ito yung gusto kong mahawakan. Eh. Yung bubong niya. Anong klaseng bubong or ano siya? Ay, ganito lang pala to siya. Para siyang dinikit lang, guys. Ha, tingnan niyo. Ay, talaga. Social siya tingnan. And ito yung mga A-house niya. Nila. Ganito din yung itsura na sa amin sa baba. Hmm. Tapos, ang ganda ng kanyang mga tambayan. So, ang may-ari net daw nito is um, relatives lang din nila ni ano nila ni Ate Lala. Kumbaga, kakilala lang din. Dito tayo sa view. So, yung aming tulugan is nasa baba. So, yan naman yung aming terrace. So, ito yung view dito. Mm, ganda. Diba? Medyo wala pang init. And ingot-ikutin natin. Ang ganda ng mga tiles nila, guys. And this is the swimming pool. Wow. Mm, amoy na amoy ko yung chlorine.
You always for
Mm. Da, ah, para sa, ano, sa farm, yung parang jacuzzi style. Meron din upuan. Oh, para meron din silang ganun.
Ay, nana to sa farm.
Alam, mura sa siyang farm, jig, ay, Jill.
Dapat nana to sa palibot. Nana ba to dapat o kanang filter?
No?
Tulod.
Oo, dapat yung ano. Tapos, tignan niyo yung vacuum nila, oh. Ganyan dapat. Ganyan yung pid... Ay, ano ni Ma'am Chon.
Ano to diha? Yan na na tulod-tulod. Muna paliton.
Mao gani, inana ganitong ihatag ni Ma'am Chona.
Ano ba di ay? Tag five thousand ra, di ko tuo.
Di ba? Ay, ambot lang. Ayan, guys, oh.
Wa mga ugaw.
Ah, ma'am, bukan niya na ya ang machine.
Chlorine, butangan chlorine ba?
Ya, ay, ang machine na ya.
Ang mga hugaw-hugaw, gagmay.
Chlorine man. Chlorine.
Florin na, vacuum na di ba ya? Vacuum na ah?
Bakyo ba?
Brett.
Oh, vacuum na siya.
Mahal ko sa mga tawag sixty-five.
Muna ang paliton na sixty-five. Ay, ang ana-ana ya.
Britney. Mga pisa ta.
Yung machine ba?
Nagkuhan sa ko
Ah.
Albert, ang machine.
Aya, good morning.
Ay, machine na. Ay, nga na likod. Nga na, kuha na paliton.
Ah, meron pa pala dun sa taas, guys. Hindi ko alam. Meron pa isda dito.
Bayad!
Meron sila dito. Ano. And they have here, ah, ang lalaki. Ha? La, grabe. Ay, tingnan yung kamay ko. Yung isda ang laki. Ito, tingin nga. Hmm, ano din siya. Tapos ganyan. Hmm. Tingnan nyo lang. Ayan siya. Ay, itsura na kanila upuan, guys. Oh, ang cute. Naka-tiles. Ayan, nandito din si Brenda. Nagvo-vlog.
Uy, kaabog-abog ha.
Kuha pa yung dress. Uy, apila ko ninyo picture ron, Bi. Ano po te? Day.
Hala, cute kay bag.
Ate Lala! Good morning! Nakatulog na ko gabi. Iwan. <laughs> Nangukoy ko, nangukoy ko kay katulgo naman jud ko.
Tulog ra kay balagi kapoy kay kagabi.
Ay saba, ka-remember ka tong imong orange nga gihatag sa ako.
Yatag sa imo. Oh.
Nice kaayo to.
Yatag sa imong Dave.
Thank you. Wala, Diday!
<laughs> Diday.
It's for Diday. Salamat, Ate Lala. O, diba? Napaka-cute. Ay, Ginoo ko.
Arja!
Sir Argel, come here! Dito din, ang uh, mga, hala na sila mga bougainvillea dani, guys. Oh. Hindi akong ligid ni ay.
No, mga ligo daan. Oh, hindi ko maligo.
Ah, nice kay dito guys. Oh, ah. Hala, wala pa dahil mo tulog di ay ate. Eh, dito din. Andito si Laugh. Ano sabi siya? Ha, Laughing Buddha. Ano sabi siya eh? Basta tatlong klase daw yung Buddha eh. So, ito na siya. <laughs> Hindi ko lang alam. Merong, basta yun yung alam ko. Hindi ko, hindi ko alam para explain sa inyo. Di ba parang kami lang dito yung tao. Andun sila Ate Lala. Sagpa si Argel ni ate.
Ah, wala kita sa tong kita sa tong mga hinangol gabi. Naapili tanan gabi. Wala siya. Siya kita siya. Ay, dire. Taog siya.
Gana man niya si.
Awat ako.
Tingnan niyo yung mga nangka or langka.
Grabe no?
Sa isang puno, merong sampo or two, four, six, eight, nine.
Juday. Daghan lagi kaysa isa ka kahoy.
Oh. Ano, lagi na. Ah, tingnan niyo.
Hinog naman yung isa o kinabuak.
Nandiyan pa isa, oh.
Ito din yung nangka gabi. Ito na hinog naman.
Tapos magkakape muna daw kami. Dito sila ate.
Siya nga na kayo wag yun accommodate na dagan. Yung kay katong diha na dito sila.
Oh, it's almost six na and then nagpi-picture taking na kami kasi after picture taking, mag-breakfast and then pauwi na din kami guys kasi kailangan na namin umuwi.
Ah, dyan kami na tulog na na paihaw.
Ganun. And then, syempre kailangan sulitin namin yung ano dito, view nila kasi napakaganda. And isang beses lang ata kami makakapunta dito. So, kailangan meron tayong mga memories talaga.
Cute. Itong area, no? Dapat tayo nani.
Malataw ito na nga inana nga baga kayo.
Umanon palagi tong kuan, umanon sa tong dike.
Bato at lamlamon din niya.
Ayaw siya magplano.
Naw, gintatanaw sa busa.
Kay basi pagkuan niya, pag trabaho niya, kasi ma maigo sa dike. Dagan siya final.
Sasabihin guys, meron akong sasabihin. Pagdating namin kahapon dito, as in totally, wala talaga kami mga signal, kahit wifi, wala. So hanggang ngayon, nag-umaga na lang, wala kaming wifi, wala kaming access sa social media.
Ay, si Kuya Clyde ra. Kuya Clyde, ito na rin barangay.
So, kahit ako, wala ako, hindi ako nakapag-chat for Diday kung nakarating na ba ako kasi nga walang signal dito kasi paakyat kasi talaga to siya. Kumbaga, ano siya guys, oh, bukid na bukid na area.
Lolo.
Oh.
Si Lolo man na.
Daghan na sila.
Dito yung mga igsoon.
Abi na kung ang Buddha gidagan. Kaning gray ba?
Tingala kaya ako nakuha isa na nakamong ban.
Ang isa wakauban. Wakauban tapos sa playa.
Ang cute niya guys, oh.
Uyong.
Ako, buhi namatay na. Iba, kato na lang.
Basta nawala na isa na nasban.
Tama. Matay siya.
Ngana ira lang ng Mama Mary duro.
Namatay.
Si Heart.
Maniyangan.
Nakit kay siya.
Zeus. Namatay itong July thirty-one ba to? thirteen. June thirteen.
Uyong.
Yung!
Yang.
Mura siya grabe tanawon.
Uyong. Ayang, gadto ko sa gihalukan ko ang tiil kulbaan ko eh.
<laughs> So yun na nga, balik tayo sa chika.
Dito na ito.
Wala kaming wifi, kahit data, wala talaga kaming access kagabi pagdating na pagdating namin dito. So kagabi, kami lahat, wala kaming signal, hindi ako nakapag-upload. So kung napapansin nyo, isang upload lang siya. Kasi from the biyahe sa umaga, as in, napakahina na talaga yung signal. Tas dito pa kami, pagdating namin dito, wala ding signal. So walang update sa amin ng mga ganap kahapon. Ito naman ang itsura ng aming C R. Napakalaki. Gusto ko yung design. Ah, feelingera lang talaga si Rea, no? Uy, malay natin. Baka magka-C R ako ng ganitong design, char. Di ba, guys? <laughs> Ayan, habang nagkakape, oh. Dito yung gusto ko, oh. Yung design na yan, oh. Mm, tapos, nag-blend dito, tapos sa sahig, and then industrial na design sa ano. And ito naman yung room namin. So, habang nag-ikot-ikot yung mga tao. So, ito yung terrace. Doon sa, ay, sorry po. Sa taas na pinakita ko. Ayan. Mm, mga A-house. And more on, mga ano sila dito. Mga design of Buddha. Um, klase-klaseng Buddha. And tara na kasi, andun na sila, baka naiwan na ako. It's breakfast time. Kanang nang naligo.
Ang kamo tong eh, gamay trabaho lang dapat nga nang mo to sa dito Ruel.
Let's eat.
No?
Trabaho ta mo tayo.
Dampag sabi.
Kain sa napakagandang view. So, ang sarap lang talagang sulitin yung air, yung lugar kung saan napakaganda ng view. Bago kami umalis. Yeah. Paksiw. Tira kagabi sa celebration. So, sixty, six fifty-five na.
Kana siguro na dako kaayo ba nasa
Tapos na kami kumain.
Inana day?
Nandito kami sa sasakyan na, guys.
Sa Carmen ba?
Dili lahi-lahi.
Ready for the long biyahe.
Long and tired.
Yes. So, dito na kami matutulog ng medyo mahaba-haba.
Long gown daw. Mahimbing.
And
Ayun na, dyan na.
Na-charge mo power bank?
Okay ra ba din nga ni Cloud?
Ha? Wala pa sa kuha.
thank you so much!
Kuya!
Thank you. God bless you.
Ate, bye-bye.
Bye-bye!
Thank you.
Kuya, bye-bye kuya.
Bye. Ma'am, salamat. Bye-bye.
Ayan na, sila Ate Lala.
Wala exit oh. Wala exit gani.
Makakapagpahinga na sila. Goodbye, Capitol Heights.
Nanay signal.
Mamaya, i-upload ko yung ganap namin kagabi sa celebration para makita niyo naman pagkarating namin.
Pero at least nakaisa sila.
So, see you later. Hasaan!